Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na sa loob lang ng anim na minuto matatapos ang game na to? Yee! Iniisip niya natapos kasi kami yung natalo. Ready to launch in three, two, First blood! Five-man pandak na hero na naka-execute tas nakastay lang sa isang lane. So ayun na nga, nagtawag tayo ng mga maasim na kampon ni Auntie Marta at nag five-man R G kaming lima. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo kung balak nyo din gayahin ito. Matinding teamwork at kaasiman ang kailangan ninyo. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bulilit line up versus gurang line up. Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow ha? Sige na ante, para mag one M na ako. Dito kami lahat nagsama-sama sa gold lane kasi mahirap kapag tumama tumamaya. Malaking problema namin tong M M na to. Fire in the hole! Ew, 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 ew. Boom! Sabog! Halati, kandara pa sa pagpupush ng tower ang mga pandak. Todo tower lock talaga. Kaya lang dumating na naman ulit si Melissa. Pinipigilan yung pangarap namin. Maliit man sa iyong paningin, pero kayang-kaya kang bugbugin. Hindi pa din nadadala si Melissa at walang pakialam sa kanya yung mga kasapi niya. Hindi ka mahal ng mga kasapi mo, magtampo ka na. Ala si Ante, kahit paulit-ulit nang nasasaktan, talagang pilit niya pa rin binabalikan. Melissa, iba na yan. Masyado ka nang nag-enjoy dyan. Pagkabuhay, patay agad. Ano yan? Nabuhay para mamatay? Ipupush na dapat namin yung tower dito. Kaya lang yung mga minions kasi te, panira ng plano. Habang nag-aantay kami ng minions, dumating na pala ulit si Melissa. At may kurimaw na siyang kasama. Nagtawag ka pa talaga. Eh di kanya-kanyang takbo ang mga batang pandakte. Hindi malaman kung saan papunta. Pero hindi kami nagpatinag, hindi kami natibag. Umikot lang kami, tapos push na naman. Lumipat naman kami sa bot lane. Kahit si Sangre Pirana na makapangyarihan sa apoy niya, hindi niya pa rin kami kinaya. Nalate pa yung dalawa naming bunano na kasama, pero tatlo lang kami, nakapag-push na agad kami. Aalis na sana kami kasi tapos na yung mission namin, kaya lang hinahabol pa pala kami ni Sangre Pirana. Akala siguro ni Dragon Boy matatakot kami sa kanya porket malaki siya. Nagkakamali ka boy, sa paningin namin malaking butiki ka lang. Ang ginawang teknik ng mga kalaban habang nagpo-push kami ng tore, nakikipush din sila ng tore namin. Pero hindi nila kami magagaya. Unti-unti na naming naaabot ang tagumpay at ang pangarap namin. Kawawa naman si Dragon Boy, pinapasok na ng masasamang loob. Wala pa rin tumutulong sa kanya. Come on mga panot. Everybody, let's go!
What are we doing? Tower locking! Ah, teka, teka, time first. Walang minions, te! Walang minions, te! May enemy, may enemy! Kaya dalian natin paunahan to mag-pushing kasi nag-push din sila. What are we doing? Tower locking! Victory! O, kita nyo na, natapos sa loob ng anim na minuto, pero kami yung nanalo. Nice G sa mga mare natin nakasali dito.